Kayabangan, katanyagan, kataasan. In short, pride. Nakukuha niyo po ba ako?
Amen.
At yun po'y nangyayari sa iba't ibang panahon, mula noon hanggang sa panahon natin ngayon, ang tao ganyan pa rin nadadaya. Ganyan pa rin nadadaya. Yung nakikita, nararamdaman at gusto mangyari sa kanyang buhay.
Amen.
Naintindihan niyo po ba ako? At baka nabiktima ka na niyan.
Amen.
Diba? Uy, lalo na po ngayon, napakatalamak. Okay, yung paghahangad ng tao sa kayamanan, maging tanyag, no, yung nakikita, gusto po niya ay ma- mapasa kanya. Kasi ang demonyo, mga kapatid, ay likas talagang mandaraya.
Akala ko, akala ko may upuan pa kaya nagpasok.
Hello? Ang demonyo po ay mandaraya. Ang demonyo ay mapanlinlang.
Amen.
Okay pa po kayo?
Amen.
Ang demonyo po'y mapanlinlang. Hanggang sa oras na ito, gumagawa ang demonyo ng paraan para po tayo ay linlangin.
Wala nang maupuan doon.